Hello mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbakasyon. Iwas stress po. Ayan, nandito tayo para magbakasyon po. Ang mga chimay <laughs> naman po ay talagang pagbakasyon ng uh, kanilang employer. Kasama sila na nagbabakasyon at napakagandang lugar po ito. Ayan po. Sana po ay mag-enjoy lang tayo ngayong August. Ayan, wala tayong update mga kapatid at hindi tayo nakikisali sa mga issue. Kaya ayaw ko na po ng issue dahil uh, nakaka-stress din. Iwas-iwas tayo na habang tayo nandito sa bakasyon, enjoy natin ang buhay. Ayan, di ba? Ang ganda po. Super ganda po. Ito po ay Porto Ercole. Ayan. Diyan po ay nakatira ang isang prinsipe. Iyan po ay lagusan papuntang dagat. Ayan po. Napakaganda po yan. Ayan. Doon sa isa, ayan, no. Mga ray po dyan ang nakatira. Diyan sa bundok na yan. Doon dati, doon kami sa taas, oh. Ang ganda po doon sa taas ng bundok. Diyan mga nakatira po, mga Pilipino din po dyan ang mga chimay. <laughs> Pero ang ganda po mga kapatid dito, ayan oh. Mamayang gabi magla-live ako dito. Ayan. Update update tayo mga kapatid. Ayan po. Ang ganda, ganda talaga. Ayan. Sobrang ganda mga kapatid. Ayan po, habang tayo naglalakad, ang routine ko po dito tuwing umaga, namimili ng babaunin sa yati. Ayan, dahil mamaya mga eleven po, aalis po papuntang mga island para po doon sila maliligo. Ayan. Pero samantalain natin po habang tayo namimili. At uh, kailangan natin mag-prepare ng kakainin, ng babaunin papuntang dagat. At doon sila sa isang island na maliligo po. At ako po naman kasama ng dalawa kong alagang matanda. Ayan. Pero napakaganda po dito, napaka-presko, hindi kagaya po sa Rome na sobrang init. Kaya dito naman po tayo ay tuwing summer po nandito kami. At uh, nakabili na po silang bahay dito sa uh, sentro. Ayan. Yan ang simbahan.
Ayan po. Simbahan ng Porto Ercole. Maliit lang siyang lugar. Ah, pero nandito naman po yung talagang mga mayayamang tao. Yan, tatawid tayo. Kailangan laging tayong tumawid sa tawiran. Ayan po. At tayo naman po ay pupunta habang tayo naglalakad, pupunta sa bahay. Napakaganda po. Nakakaalis po ng stress. Ayan. Ang ganda po talaga dito. Oh, ayan oh. Grabe po mga kapatid. Shout out po sa inyong lahat. I miss you so much mga kaibigan ko, mga kapatid na nagmamahal kay Malou Delosantos. Ayan po. Tayo po ay pauwi na. Ayan, municipal ng Porto Ercole. Ayan po, ang ganda po. Oh. Habang tayo ay naglalakad pa uwi. Ayan, pinakikita ko lang po sa inyo ang araw-araw kong ginagawa. Dito po ako ay nakakapaglakad ng kahit gabi. Hindi kagaya sa room na bahay trabaho lang ako. Ayan po. Restaurant po na kinakainan namin araw-araw. Pag hindi po kami nagluluto. Ayan. Pero kadalasan po, <laughs> mas gusto ko pong nagluluto dahil ang matanda ko ay medyo ayaw rin niyang lumabas. Pero mamayang gabi lalabas ako. Ayan po. Araw-araw. Mas madali po itong uh, bahay na to kikumpara noong last year na almost twenty years ako doon na balik-balik. Talagang nakakapagod po yung aakyat ka sa more than one thousand na baitang. Nakakapagod po. At dito naman, may hagdanan ng kaunti. Ayan o. Pero hindi gaya doon sa kabilang tinitirahan nila. Ayan po.
At ah, ayan, nakakabago din po. Dahil mainit na. Around ten thirty na po ng umaga. Ayan. Ayan na po ang bahay ng namin. Maliit lang siya pero cute. Hindi kagaya doon sa kabila. Ayan. Ayan po. Ayan. Hindi po doon kagaya sa kabila na talagang nakakapagod po. Ayan, dito muna tayo. Ay, nakakapagod po talaga mga kapatid. Ayan po. Shout out po sa inyong lahat at uh, tayo po iwas issue muna dahil samantalain lang muna natin ang ating bakasyon. One month din yun. Pero minsan kung may time po ako, magre-reaction po tayo sa mga napapanood natin na dyan. Pero wag na tayong sumali pa sa anumang issue. Pa-good vibes lang tayo at kung yung normal lang po na pagre-reaction, di ba po? Para mas uh, doon lang tayo, gumitna lang tayo sa anumang issue po. At ayaw ko na pong sumali sa mga kung ano-ano pang issue. Dahil sa totoo lang, ang issue pagkikipag-rebuttal ay nakaka... minsan nakaka... ano na rin, nakakasawa na rin. Ano po? Kaya mas maganda pa to yung tayo po ay good vibes lang. Mag-iiwas tayo sa mga anumang uh, nakaka-stress sa atin. Dahil tayo, nasa sa atin din po yun pag nai-stress tayo. Lalo na sa akin po na hindi ako sanay pong makipag-rebuttal. Nai-stress po ako at uh, ang pakiramdam ko hindi na po pagtulong kapag tayo ay laging issue ang ating mga nasasangkutan. Ano? Kasi nandito tayo bilang isang charity, kailangan po may mababang kalooban. Ano man po ang ibato sa atin, wag na tayong papatol. Dahil minsan po talaga, kapag tayo po ay narireaksyonan o pinapatulan tayo, ay tayo din po ang nasasaktan. Ano? Pero para sa akin, umiwas na lang dahil sa naging nangyari nga po sa akin na Wala naman tayong ginagawa ng masama. Nadamay tayo, napagmura tayo ng mga kasamahan din natin. Ano? Kaya po ay mas maganda na yung wag na tayong makikasali sa anumang issue, no? At wag na wag naman tayo yung idadamay pa. Dahil hindi naman tayo na kung nabanggit lang tayo na kasali tayo sa anumang mga G C, wag na lang tayo pong isali. Dahil sa totoo lang po ay hindi naman tayo nakikisali dyan sa mga issue-issue yan. Ano? Kasi ako talaga ayaw kong sumali na sa issue dahil yan po ang iniiwasan ko na ayaw ko po talaga yung masasalis, masasangkot sa anuman pong bagay. Ano? Hanggang dito na lang po, update ko lang po kayo kung nasaan ako. Nandito po ako sa bakasyonan, bahay bakasyonan ng aking employer. Uh, Porto Ercole po ito. Marami pong salamat. Thank you po sa aking mga viewers na nagmamahal. Shout out po sa iyo, Daidelius, shout out. At sa mga Rochelle community, thank you so much po. At, uh, at sa Kalinga po, thank you so much. Bye-bye. Paalam po sa inyong lahat. Bye-bye you, mga kapatid. Bye-bye.